Nawa ang dagat nihubas. Sige na, dagan na mo dito. Nawa, nawa, unsang dagat? Dagan mo! Awa na mo! Oy, gawas na! Boss, tanawa, boss! Ah, tanawang dagat, naunsa na ni? Hubas. Awa, nihubas ang dagat. Awa guys, naka-witness jud ko karon. Kini karon pa ni kita nako nihubas ang dagat. Awa. Awa guys, nihubas ang dagat guys. Sige na, gawas na. Awa ni, ganina ang tubig na diri ah. Nawala. Awa nihubas galit ang dagat guys oh. Ah. Sa namang gyud. Awa nihubas ang dagat. Ah. Oh, nimbalik ng dagat, nimbalik na. Awa, nimbalik ng dagat oh. Ah, nimbalik ng dagat. <laughs> Awa guys, nimbalik ng dagat ha. Awa. Awa. Oh. Awa. Ang tubo na pong dagat balik. Oh guys, tubo ng dagat guys, awa. Agayan, ihubas to ganina. Awa. Oh, nindako na pong dagat oh. Awa guys. Awa ah. Taob na sa balik oh. Awa, ndako. Nga ni. Awa, nindako na.
Tubo bay. Tubo ng dagat do. Oh. No, wala ba to? Oh, ha? First time in my life, <laughs> nakawitness ko, kuha ang dagat na. Pagbalik na wa.
Lumabas jud ganiha, no?
Amazing. Oh, guys. Oh.
Ah, wala naman to.
I touched the water. Wow. Yawa, toy, ni unas, ni ubas rag kalit ba no? Ugawa, toy. Ito, tubo rag balik ang dagat.